Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. So guys, ang dami kong nakikita ngayon, lalong-lalo na yung sa mga baguhan na content creator o yung mga nagsisimula pa lang sa pagiging vlogger. Eh kadalasan po ay lagi silang nagkakaroon ng violation dahil siguro sa pakikipag F to F. So ang masuggest ko lang sa inyo guys, ay wag po kayong mag-focus sa pagparami ng followers. Ang i-build nyo po ay yung mga original content. Gumawa kayo ng gumawa ng maraming content, yung mga original. Kasi malay mo, mag-viral ang isang video mo, o diba? Yung mga followers na ang kusang lalapit sa'yo. Lalo na pag maganda yung mga video mo. Lalo na pag entertaining video, engaging video. Ayun, dapat dyan kayo mag-focus sa paggawa ng content. Kasi hindi naman paramihan ng followers dito eh para makakuha ka o makasahod ka kay Meta. Dahil ang basihan dito ay paramihan ng views. Dahil sa views bumabase si Meta para makasahod ka or mamonetize ka na dito kay Facebook. Okay? So, tuloy lang. Huwag kang mawala ng pag-asa, laban lang. Dahil wala naman talagang shortcut sa pagiging successful. Lahat naman talaga ay nagsisimula sa mababa. Kahit naman yung mga nakikita nyo ngayon na mga success na sa pagiging vlogger, marami nang napundar, eh nagsimula naman din yan sila sa mababa at syempre, hindi basta-basta ang mga pinagdaanan nila. So ayan lang, sana nakatulong.